Samantala, sinira at pinagpipitpit gamit ang pison ang mga kagamitang walang sertipikasyon na nakumpiska ng Department of Trade and Industry Isabela kahapon ikalabing isa ng Oktubre. Ang isinagawang disposal of uncertified products ay personal na sinaksihan ni D T I Regional Director Maria Sofia Narag at ni D T I Isabela Provincial Director Ramil Garcia kasama ang iba pang kawani ng D T I Region two at D T I Isabela. Ayon sa D T I Isabela Consumer Protection Division Chief na si Elmer Agorto, umabot sa two thousand seven hundred twelve ang bilang ng iba't ibang uncertified products katulad ng lighters, electrical appliances, motorcycle inner tube ang kanilang nakumpiska sa labinlimang establishmento sa buong lalawigan. Samantala, ipinaliwanag din ni Ginoong Agorto na hindi maaaring basta-basta na lamang i-donate o ipamigay ang mga nakumpiskang produkto lalo na kung ito ay maaaring magdulot ng panganib sa buhay ng isang tao.
Noong January, dinala po natin ito. Napakadami kahit paano, no, tayong nakitaan ng mga business establishment na nagbebenta pa rin ng mga uncertified products. Uh, base po sa rules po natin, kung sakali ang isang produkto po ay hindi po uh, safe, ibig sabihin meron po itong uh, panganib sa ating buhay, hindi po natin pwedeng ipamigay. Subalit, kung itong produktong ito ay hindi po uh, naglalaman ng anumang epekto sa tao, ay pwede, pwede po yun. Kaya karamihan naman kasi na nakukuha po natin ay hindi karapat dapat na i-donate. Hindi po kami titigil hanggat meron pa rin at na nakikita ito sa merkado. Kami sa Department of Trade and Industry, malaki man o maliit ang mahuli po natin, ay dapat talagang puntahan po natin sila o kaya bigyan po natin ng pansin yan. Dahil nga ang pinoprotektahan po natin dito ay ang buhay ng ating mga mamimili.
Pahayag ni D T I Isabela Consumer Protection Division Chief Elmer Agorto.